Good day sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Clarke Quay. Malapit to sa uh, City Hall. Malapit din to sa Dhoby Ghaut. At malapit din to sa uh, teka muna, ayun na, pinalipad na nila. Ayun, no? Sa Raffles Place. Ayun, no? Di ako sumakay dyan, mamamatay ako dyan. So meron isang pataas, tsaka meron isang paswing. Traffic, daming bus, oh. So mamaya pupunta tayo dyan. Gusto ko lang pakita nyo yung lugar. So lahat na ito, puro kainan, inuman, ayun, dami nakapila para dun sa boat. Itong boat na to, dumadaan to dun sa ano, sa ilalim ng uh, bridge. Tapos papunta dun sa Marina Bay Sands. Alam ko may music na naman. Tapos may mga inuman din dito. Tatawid tayo dun mamaya sa bridge na yun. Yan, mga inuman, no? Hindi naman inuman, kainan din naman na may kasama inom, syempre. Anda, meron pa rin pala sa taas, oh. Ayos to, ah. Puntahan natin yon, paikot. Para makita niya. Meron pa rin niya sa likuran, eh. Yung mga kainan at inuman pa rin niya sa likuran. So, syempre, maganda ambience, maganda yung lugar, maganda rin ang presyo. Diba? Ganun naman yun, eh. Hokkaido Ramen. Santoka. Mga nagtatakbuhan pang ano, mga kabataan. Teka lang, tingnan natin dito. Riverside Point. Lakad-lakad tayo. Samahan nyo na ako para makita nyo. Nagpunta ako ng gabi kasi dito lang lively yung lugar pag sa gabi. Pag sa umaga, tahimik to. Dahil syempre, pumapasok. Sarap ng inom-inom nila dun, no? Mahangin kasi ngayon, maganda yung panahon. Kaya nakaka-relax. Ito naman, resto. Resto yung loob. So, tsaka yung kabila na yung resto na rin yun. Ayun, oh. Okay tayo ng bridge.
Ayun na. Tingin muna tayo sa kabila habang nagkakagulo sila dyan. Jumbo Seafood Riverside. Ah, so ito yung kabila. Puro restaurant na rin yan hanggang dun, sa dulo hanggang dun. Restaurant na rin yun. Tapos yun, restaurant to, uh, kabila pa rin yun. Ano pa rin, uh, kaduktong. Yan yung pinipilahan nila o na sinasakyan. May bridge pa rin pala dun, kulay pula. Riverside Point. Ganda. Picture muna ako ha. Tapos ito yung gitna. Siyempre, doon tayo sa kabila dadaan. Ito yung gitna niya. Yan yung gitna niya. Dito tayo sa may view. Yan. May pag-unahan pa to si Boy. Ganda oh. Sorry ah, nagpipicture ako eh. <laughs> Ganda. Nakaka-relax. Sarap ng kain nila dun oh. Ayan na yung bangka. Tumatawid. Saan tayo magsimula? Sa gitna o sa labas? Ah, sa gitna na muna siguro. Picture muna tayo dito.
Tahimik-tahimik pa ngayon ah. Konti lang yung, konti pa yung ano ah. Yung kakainan. May tayo punta doon. Dito muna tayo. Balik na lang tayo ulit. Para makita nyo kung ano yung meron sa loob. Tinda pa ng mga necklace, necklace. Bar. Ang bango. Nakakagutom. Nakakagutom, pocha. Verbi Pizza. Nana, Thai Cuisine. Nana. Ayan sila oh. Kasi ito na yung pinakagitna. Ganda lang ginawa nila sa puno oh. Imbes na paikot, nasa ilalim yung ilaw. Ganda ah. Nice ah. Siyempre sasama ko na yung picture. Tapos, bawal daw maligo dyan. Ayan, strictly for activities only. Ganda ng place. Harry's. Sport bar. Sports bar. Ganda oh. Yan lang ayoko rito, amoy yosi. B B Q box. Bill Dublin. Warehouse. Live band. Warehouse. Wala na yata dito. Ah, wala na. Dulo na to. Warehouse. Star Karaoke. Nako, may tugtog. Yari tayo dyan. Lakad, bilis. Star Karaoke. Hindi ko alam kung bakit ano yan. May robot. Ippudo. Walang kumakain. Isa lang. Ito ba yung iba doon? Red, ano to? Tail.
Open. So, muna tayo. Natin yung harapan. River Valley Road. So pag pupunta ka pala rito, ayan sasabihin mo, River Valley Road. Tapat ng Clarke Quay, diyan ka bababa. Ah, si Minnie, tsaka si Donald Duck. Joyful Reunion. Okay, kita ulit tayo dun sa kabila ha. Bali yung pagbaba ng tulay, dun na ulit ako mag-start. Pa papunta naman dito. Ay, kita tayo dun. Okay, dito na ulit tayo sa may bridge. Ayun yung bridge. Tapos ito na yung mga nagkakainan sa ilalim ng pod. Ayan, hindi na, samahan niyo ako maglakad. Hanggang dun sa dulo. Hanggang dun sa may parang catapult na yun. So, ano bang tawag dun eh. So, kainan at inuman. Sarap. Turkish na inuman. Oy. Oy, oy, oy. Hooters, oh. Hooters. Oh. Ayan, maganda. Hooters. Dali, picturean ko lang. Picturean ko lang. Ay, sorbo si Lolo. Okay. Isa lang yung serbidora. Malaki pala yun sa kanila. Ayun, hanggang sa ibabaw. Pero walang kumakain sa loob. Puro nasa labas. Ito yung ano, yung river cruise. Ang haba ng pila oh. Sumasakay sila ng bangka. Tapos dito tayo galing kanina sa loob. So itong pila na to, sumasakay ng bangka. Ayan.
O yan, sasakay sila niyan, tapos tatawid sila doon. Papunta na doon sa Mer Merlion, sa harapan pa ng ano, ng M B S. Tapos ikot na ulit, balik na ulit. Ito yung mga kainan natin. Mahaba ng pila. Grabe. Tapos kainan ulit doon sa yun. Kainan ulit itong mga to. Puntahan natin. Chupitos. May live band sa loob. Oh, Little Saigon. May live band sa loob. Cuba Libre. Libre pala dyan. Picture ko lang to, sandali. Slingshot pala tawag dyan. Octapas, hinahanap namin to. Di namin makita dati. Kaya lang, ah, inuman pala. Ang, ang target namin kainan eh. Slingshot pala tawag dyan. Slingshot. Slingshot. Magkano? Adults, forty-five. Per pax for two rides. Ah, dalawang ride na yung ano, forty-five. Hindi pala, seventy yung dalawang ride. Meron pang isa, ito, G five. Ito yata yung pa-side. Yung slingshot, yun yung pataas.
Oh, ayun na, oh, pabalik na sila. Pabalik na. Tapos na ang kanilang ride. So, dyan tayo umikot kanina. Dito tayo lumabas sa mall na to. Umikot tayo pa ganun. Pumasok tayo doon sa loob. Umikot tayo, tapos pumunta tayo sa gilid. Punta rito. Sa slingshot. Limahan pala to, yung tatluhan yung isa. Eh, walang ilaw to, sayang. Ayan, sasalubong sila. Yun. Tour pala tong mga to, tong mga bus na to. Nag-aantay sila. Siguro uh, yung mga turista na nandyan. Up, malapit na tayo matapos. Yung river walk na ginawa ko, dun yung sa kabila. Kaduktong lang yan. Dun ako nagsimula sa bridge na yun, oh, yung may pa-arkong gano'n. Dun ako nag-start ng river walk ko. So ito, underpass to. Pupunta dun sa kabila. Ah, teka muna. Diyan yata ako dadaan. Oo nga, kasi dun ako sa walang daan sa kabila. Oh. Ayan oh. Daan tayo dito sa gitna. Yan, meron pa sila mga work of art. Artwork, artwork. Tingnan natin kung anong meron dun sa kabila. Parang hindi pa ako napunta sa banda dito eh. Parating ako doon sa may bridge na may arko. Kasi malapit na din yung City Hall eh. Hindi ako parati nagagawi. Dito hindi masyado. Kasi hindi naman ako kumakain dyan. Dahil inom-inom sila dyan. Hindi naman ako umiinom. Tsaka hindi ako nagyoyosi. Ay! Anong meron dito? Ano ang meron dito? Actually, yung mga M R T na station, pwede mo lakarin eh. O pag pumunta ka dun, ano na yon? City Hall M R T. Pag tumagos ka dyan, Raffles M R T. Pag pumunta ka dun, Dhoby Ghaut. Pag pumunta ka dyan, uh, Chinatown M R T. O yun na yung kabila, tumawid tayo sa ilalim.
Tapos, ayan na, dito dumadaan yung ano, ayan o. Ayan yung bangka. Oh. Dadaan siya pupunta dun. Paikot na pa ganun, Merlion. Harap nun, M B S. So, dyan dati sa likuran nitong building na to, doon ako nagtatrabaho. Kaya familiar sa akin yung lugar na yan. Pero ngayon, malayo-layo na ako nagtatrabaho dyan. So sinadya lang natin to para makita nyo. Ah, ganda oh. Oh. Pwede ka palang bumaba dyan. Walang harang. Good luck na lang. Okay. So sin sa, sa, sa kabila, sa kabila na yun, M B S na yun eh. Lalakad na ako pabalik. Okay. So sana nagustuhan nyo ang ating tour or walking tour sa Clarke Quay. See you again next time. Don't forget to like and subscribe. Bye!